Hello guys, kumusta? So ayun, araw ng Friday ngayon. Bali, ngayon ay Christmas party namin. Pero ang problema guys, dahil operation ng trabaho natin, bali hindi tayo makaka-attend ng Christmas party kasi ano, ah, hindi ano sa oras guys. Kumbaga may trabaho ako na kailangan tapusin. Tapos yung oras na tumama sa trabaho na yun guys is yung Christmas party ng company namin. So andito tayo ngayon guys sa area ng uh, N A I A Terminal one. Ayan. So dyan ang sundo natin guys. May susunduin tayong pasahero dyan. Kakalapag lang ng eroplano ng eroplano niya. Tapos ang hatid natin sa may Angeles, Pampanga. So medyo gagabi na siguro ako ng uwi guys dahil tinignan ko sa map ay ano eh, mga nasa almost or more than three hours ang ano, ang biyahe dahil sa sobrang traffic. By the way guys, kahit makabalik na siguro ako ng mga bandang alas nuwebe ng gabi eh, or ten, <laughs> wala na rin ako maaabutang ano, Christmas party sa mga katrabaho ko doon sa company. Uh, yung mga yun siguro eh nakakain na siguro sila ng mga ganong oras. So wala, talagang wala tayong magagawa dahil talagang tumama talaga sa oras ng trabaho eh. Oras ng trabaho talaga. Ganun talaga guys kapag ang work of nature mo is operation. Talagang hindi mo talaga hawak yung oras. Ayun. By the way guys, samahan nyo ulit ako. Uh, update tayo mamaya kung nasa loob na tayo ng N A I A Terminal one at na-pick up na natin si ano, passenger. Okay guys, sige, dyan lang kayo. Ayun guys. Ah, sobrang traffic talaga ngayong Biyernes. Sobrang talaga. Pag mga itong araw talaga guys, napaka-traffic talaga dito sa lugar na to. Sama, isama mo pa yung mga ano, mga jeep na bigla-bigla na lang humihinto para magsakay at magbaba. Minsan kahit hindi naman pumapara. So liko na tayo dito guys para shortcut tayo. Papunta na ng Terminal two, then tagos tayo ng Terminal one. So itong lugar na pinasukan natin guys, bali dito nyo makikita yung Airport Police. So nandito yung pinaka headquarters nila. Sila yung mga police na nangangalaga sa ano, uh, airport natin. So ito yung sa kanan natin.
Yung station ng Airport Police Department. Ayan. So dito guys, pag diniretso natin to, ang labas natin ay Baltao. Then, uh, pag nilagpasan mo ulit yung Baltao guys, labas natin ay yung Pilipino. Then Terminal two, then connected na yun ng Terminal one. So doon tayo mag-aantay guys. Ito talaga, kapag araw talaga ng ano ng Biyernes guys, talagang ang hirap sa kalsada. Talagang nakikipagsiksikan ka talaga. Nakikipagbartagulan ka talaga eh, no? Mga ganun. Hindi katulad guys pag mga araw ng linggo tapos mga gabi pa. So mas masarap bumiyahe pag mga ganun. Mga hindi, wala masyadong traffic saka wala masyadong mga sasakyan. Pero ano magagawa natin guys, eh ber month ngayon, talagang ganun talaga. Ang daming sasakyan kahit saan, kahit saang lugar. Kahit yung mga dating walang traffic ngayon, traffic na. Yung mga dating wala masyadong sasakyan ngayon, ang dami na. Ayan. So, andito na tayo ngayon. Tapos guys, ano, madagdag ko lang. Yan yung sa may bandang kanan natin guys, nandyan yung Mac- Macro Asia. So dito kinakarga sa mga truck dyan, yung mga pagkain dinideliver sa kinakarga sa eroplano. Yan, dito galing. Yan, bali niloload nila yung mga food. Ayan, ayan guys, yun. Niloload nila dyan yung mga food tapos i-deliver nila sa airport, then from ano, their truck, kakarga ngayon nila sa mga eroplano yun. So guys, nandito na ulit tayo. Itong way na to eh papunta ng Terminal two. Ano yung sasakyan? So ito. Bali nilagpasan lang natin yung sobrang traffic din sa likod sa may bandang area ng Park and Fly. Okay. Tapos ayun, build up na naman ng traffic pagdating dito. Ayan. Traffic na naman ulit. Kasi banda rito guys, bakit bumabagal dito? Kasi yung mga sasakyan na hindi nila kabisadong area na to, dito kasi ano eh, hiwa-hiwalay kasi yung mga daan eh. Kumbaga, yung pinaka first row lane, pinakaunang lane, yung car park, papunta ng car park yun. Then yung pangalawa naman, papuntang Terminal two. Tapos yung pangatlo, papuntang Terminal one. Tapos may kumakanan pa dito sa area ng Land Bank. Yan, may mga kumakanan pa dyan. Kaya minsan nagsasala-sala pa ang sasakyan dito sa lugar na to. Yan, bilang luluwag naman pagdating dito. Saka guys, ang ganda na nga pala ng Terminal two, ni-renovate nila. So yung dating car park ng malaking car park ng Terminal two, eh tinanggalan nila. So ginawa na nilang passway. Dati kasi nagkakaroon ng congested yung mga sasakyan dito. Dito pa lang pila na kagad ng mga sasakyan papasok ng Terminal two. Ngayon hindi na masyado kasi yung dating car park natin ng Terminal two ginawa na nilang passway ng mga sasakyan. So mas marami na mga sasakyan na na-accommodate itong lugar na to.
Isa sa mga magandang improvement ng Terminal two to simula nung uh, na turnover sa San Miguel Corporation yung pangangalaga sa ano sa mga airport natin. So good job yun para sa ano sa San Miguel at napapaganda naman nila yung mga airport natin. Dahan-dahan napapaganda. So guys, andito na tayo ngayon. Ito, ayan, I C T. So yung mga cargo guys ay dito, dyan kinukuha, dyan din dinideliver. Mga international cargo, mga local cargo. Bali, dyan lahat yan galing. Yan, so marami mga trucking dyan sa mga nagpipick up ng mga cargo. Kasi itong way na to guys, papunta ng Terminal one sa likod. So doon tayo pupunta ngayon guys. Medyo tiyaga-tiyaga muna tayo at talagang ganun talaga. Sobrang traffic talaga sa lugar na to. Ang dami ng sasakyan din eh. Eh, wala naman tayong magagawa. Ang dami ng sasakyan. Okay, so change lane tayo. Malamang yun sa harapan natin guys, ano yan? Ah, mga nag-aantay na lang ng pila yung mga yan, papasok sa loob. Ayan guys, oh, ayan. Ah, ayan. Bali, I C T, kung tawagin I C T. Ah, International Cargo Terminal, yun. Ano, I C T. So nandyan yung mga FedEx, mga Philippine Airlines Cargo, mga gano'n. Diyan mo makikita sa loob. Yun. Talagang ano, yung mga nakikita nyo truck sa kaliwa na yun guys, papunta ng I C T yan. Tapos ito namang lane na binabagtas natin ngayon is going to Terminal one. Ay nako. Dati guys, pag, pag dumadaan ako dito guys, yung pag hindi mga ano, uh, hindi bare month, mga normal days lang, ang sasakyan lang dito guys, mga apat, lima, yan, mga ganun, marami na yon. Kayang-kaya ko pa humataw sa kalsada ito pag dumadaan ako dito. Pero ngayon, tignan nyo naman, may mga tao, motor, mga sasakyan, mga uh, close van, taxi, lahat sama-sama na. So dito mo talaga makikita na kapag per month talaga, ang dami talaga mga tao talaga, saka ang dami mga lumuluwas ng uh, ibang bansa, pupunta sa mga probinsya, mga nagmagamit ng ano, air, airplane. So ayun. So guys, ayun oh. Ano yung ginagawa doon? So meron ding binubungkal na lupa banda ron, no? Dati wala naman yan. So isa rin siguro sa mga project ng San Miguel yan, kasi dati wala naman yan pag dumadaan ako dito. So talagang pinapaganda talaga nila yung ano, um, mga ano, terminal. So isa sa mga good, mga good positive rating talaga ng San Miguel yan. Ayun yung lupa na yan, ah. Yan. Ah, ano kaya yung nandyan dati na binaklas nila? Ah, tinambakan na lupa. Okay, tinambakan na lupa.
So tinambakan nila yung lupa yan kaya meron ganyan. So dati wala naman yan dati. Okay. So maganda na. Talagang ongoing yung kanilang mga renovation, ongoing yung kanilang mga additional project para sa mga airport talaga. Ah, hindi lang sa Terminal two, ah, pati itong Terminal one, mukhang pinapaganda at pinapaluwag din nila, pinapawide, pinawidening din nila. Ah, actually nauna na yung Terminal four eh. Ah, yung Terminal four sa Cebu Pacific, nauna ng ah, i-renovate. Ah, actually close ngayon yung ano, Terminal four kasi pinapalaki nila, nire-renovate nila. Ah, hopefully, ah, sumunod na tong itong Terminal one at mas maganda na sana to. Kapag natapos na, sana as soon as possible matapos na to guys, para talagang maibsan na yung ating ah, congested sa mga ating mga paliparan. Yung mga congested sa parking, sa mga sasakyan, sa mga kalsada, at least kahit paano guys, mabawasan. Ayan. So guys, bali ano, ah, nandito tayo ngayon kasi inaantay natin tumawag yung R S A natin, yung, yung ating ah, magsusundo sa ating passenger para magkita kami at maisakay ko na siya rito sa van. So ang punta pala natin guys, kung nabanggit ko na yata kanina eh, papunta ang Angeles, Pampanga. Ah, minsan ko na rin naisakay itong passenger na to guys, bali pangalawang beses na to. Ah, yun, ang layo. Angeles, Pampanga pa. Mga tatlong oras ang biyahe papunta ron. Tapos traffic, kahit Skyway, traffic din sa Skyway guys. Wala, wala talagang pinapatawad guys, kahit saan, expressway, skyway, talaga traffic talaga mga kakalsadahan ngayon, kaya tiyaga-tiyaga lang talaga. Eh kapag di naman tayo bumiyahe, di naman tayo tumakbo, di naman tayo umalis dito, eh hindi matatapos yung trabaho natin guys. So kahit traffic, eh dahan-dahanin na lang natin guys. Kumbaga, para saan pa man din at makakarating din tayo sa ating mga pupuntahan guys. So ayun. Ah, antayin-antayin lang tayo dito. So maraming salamat guys at samahan niyo ulit ako. Ah, tignan natin mamaya kung pag na-pick up ko na si passenger eh makapag-video pa tayo papunta ng Angeles, Pampanga. Okay guys, sige, mamaya ulit. Ayun guys, andito tayo ngayon sa may tapat ng duty free dito sa may Ninoy Aquino ah, Airport Road. So papunta tayo ngayon ng Terminal one at aantay tayo dun saglit na tawagan tayo ng ating R S A para ma-pick up na natin yung passenger natin guys. Okay. Okay guys, so tumawag na sa akin yung dispatch. Ah, bali andun na raw yung ating susunduin, yung ating passenger. So ang usapan namin is magkita sa basics. So alam na ni passenger yung plate number saka yung description ng sasakyan. So ang gagawin ko na lang guys is pupunta na lang ako ng basics. Then antayin ko siya doon or, or kaway-kaway na lang siya sa akin pag nakita niya yung sasakyan saka plate number na gamit ko.
Ayan guys. So bali ito. Andito, andito na tayo sa may area ng Terminal one. Ayan yung parking. Ayan yung parking ng Terminal one. And gapang-gapang na lang tayo. Ang mahirap kasi dun guys sa ano, sa Terminal one. Kapag wala ka pang passenger at nagantay ka na matagal doon, mahihigpit yung mga gwardiya rito. Paalisin ka talaga nila kagad. Ayaw nilang nagtatagal ka sa bay. Uh, isa yun sa mga medyo nahihirapan ako guys na ano gawin, yung mag mauna ako dumating sa bay tapos yung passenger ko nasa taas pa. So wala ka talagang gagawin kundi umikot. So ayun guys, so ito na, makikita natin yung, yung mga bay bay dito. Okay. Sige guys. So proceed na tayo sa basics. Okay. Ayun guys, bali andito na tayo sa may tapat ng basics. So ayun, bali nauna nga talaga tayong dumating dito tapos wala pa sila. So sana wag tayo paalisin ng mga roving guard dito. So binigay ko na yung binigay na yung description ng sasakyan sa plate number. So siya ang maghahanap sa atin. Ayun guys, bali maya maya sasakay na yung passenger dito sa akin. Then after pag naisakay ko na siya, proceed na tayo ng ano, Angeles, Pampanga para maihatid na natin siya doon. At makabalik tayo ulit ng Metro Manila guys. Okay? Sige. Uh, antay-antay lang tayo dito. Samahan nyo ako guys ha. Thank you. Ayan guys. Bali time check. Uh, seven thirty ng gabi. So andito tayo ngayon sa Pampanga, Angeles. Angeles, Pampanga guys. Kararating lang din natin at kakababa lang din yung mga sinundo natin kanina guys sa ano, sa Terminal one. Bali guys, sobrang traffic talaga. Ah, mula ano, mula Skyway guys ng ah, Terminal one, pag-akyat ko doon sa may Park and Fly, hanggang ano guys, hanggang pagbaba ko na ng Skyway ng N L E X. Tapos mula N L E X guys, hanggang ano, hanggang Santa Rita, napaka-traffic. Sobra talaga guys, sobrang traffic talaga. Kaya medyo natagalan ako sa pagbiyahe sa papunta rito. Kasi talagang tukod na tukod talaga guys. Ang pinaka mahirap kanina guys eh ano, yung ah, uh, diba, bukod sa tukod ka na, ano, ah, sobrang haba yung ano guys, yung buntot ng traffic. Kumbaga parang dapat isang oras kalahati lang ang mina ang biyahe mula ah, Parañaque Terminal one hanggang dito sa Angeles. Sa kalahati lang guys, sama na yung Skyway doon. Pero inabot ako guys ng ano, tatlong oras mula ano, Terminal one hanggang dito. Ah, three hours sa sobrang traffic.
Eh wala man tayong magagawa guys at ganun talaga. Ah, panapanahon lang din naman ng traffic. Minsan maganda kalsada, minsan naman talagang sobrang tukod. So guys, ayun nga, bali papahinga lang ako saglit ng mga kahit mga ten minutes. Bali after ten minutes eh balik na rin tayo ng ano, ng Metro Manila dahil ano guys, marami pa tayong gagawin. Medyo ano, marami pa akong mga kailangang ayusin guys. So ayun na nga. So balikan nyo ako ulit mamaya guys at drive muna ako. Medyo hanap na tayo ng gasoline station tapos doon na tayo magpahinga. Para kahit papaano hindi na istorbo yung ating ano, uh, yung ano, kahit mga ten minutes lang makapagpahinga tayo guys. Okay? Sige. Ayun guys, andito tayo ngayon sa gasoline station sa San Fernando, Pampanga. So andito tayo sa seven eleven. Kadalasan pag nagpapahinga ako dito ako humihinto. Ayan. Bali, ayan sa seven eleven. So madalas ako dito. May Caltex. Bali, ano lang ako guys, bumili lang ako ng maiinom. Tapos medyo nag C R na din ako para dire-diretso na tayo sa biyahe. Wala na sa gabal pa. Okay guys, sige. Ayun guys, bali andito na tayo ngayon sa ano, approaching Candaba Viaduct. Bali itong lugar na to guys, dati ginagawa to. Ito yung mahabang mahabang tulay sa may Pampanga. Ayan. Bali ginawa tong tulay na to guys, itong viaduct na to. Bali sobrang traffic dati dito. Ngayon gawa na siya. Ayan. Mas ano siya eh, kumbaga parang nire-renovate siya kasi medyo, medyo sobrang tagal na nga. Kaya inayos. Ayan. So ito guys, so dati yung Candaba Viaduct, yung northbound saka southbound magkahiwalay. Kumbaga yung northbound sa tabi nun, ah, uh, may clearance eh. May clearance dati to guys eh. Ngayon kung mapapansin mo, magkatabi na sila. Yung northbound saka southbound. Kumbaga pwede ka na nga ano eh, tumulay eh. Ah, pwede ka nang tumawid from north to south. Ayan. Magkatabi na sila. Dati hindi. Magkalayo dati to. So pinagtabi na. Ayan guys. So saka mas maganda na rin yung kalsada ngayon. Dati kasi medyo bako-bako. Ngayon espaltong ano na, ah, pulido.
Makinis na espalto. So dati guys, pag dumadaan ako dito sa Candaba Viaduct, medyo matagal. Sobrang haba kasi ng tulay na to. Kaya pag dumaan ako dito guys, uh, sobrang nalalayuan ako. Parang sobrang haba masyado uh, itong tulay na to. Pero nung naayos na guys, hindi naman pinutol yung tulay ah. Pero pag dumaan ako dito, parang saglit na lang eh. Saglit na lang. Eh paano ba naman saglit na lang guys? Eh ang ganda na ng kalsada, espaltong pino na. Kaya pag dumaan, napadaan ka dito guys, eh parang sa tingin mo yung mahabang mahabang tulay na to, parang saglit na lang din. Nasa kabilang dulo ka na. Okay. Diba guys, ang ganda na rito. Ayan. Dati nung ginagawa to, ano eh, puro zipper lane. Ayan. Tapos minsan naman, uh, close yung other lane. Tapos, uh, share yung, nag, nag-share yung isang tulay sa northbound and southbound. So, talagang pag mapapadaan ka rito, eh, expect mo na talaga yung heavy traffic na masasalubong mo or mararanasan mo kapag ikaw ay dumaan dito sa Candaba Viaduct. Pero ngayon guys, ang ganda na. Ayan, di ba? Tapos yung mga ilaw niya. So ngayon na-appreciate ko na ngayon yung ganda nito. Ayan. Tapos yung mga billboard tarpaulin na yan guys, talaga bata pa lang ako meron na yan eh. Dati meron ka makikita dyan na ano, yung malaking malaking bote ng toyo, yung Silver Swan, mga ganon, di ba? Hindi pa naman nawala, kumbaga nandyan pa rin sila. Medyo uh, nag-upgrade na lang din yung mga billboard. Uh, mas magaganda na yung kulay, saka may mga ilaw na. Dati kasi walang ilaw yan eh. Kumbaga sa umaga mo lang siya mapapansin saka makikita. Sa gabi malabo. Kasi itong lugar na to dati, ano, walang ilaw, madilim dati sa lugar na to. So ayan guys, okay. Uh, drive muna ulit tayo para mas mabilis tayong makarating sa ating pupuntahan. Ayun guys, bali nandito na tayo ngayon sa area ng Pasay Skyway. Ah, ito yung ano, Skyway ng may Park and Fly. Ayan, so time check guys, bali ten oh eight na ng gabi. So ayun, galing tayo ng Angeles, Pampanga kanina guys. So ito, alas diyes na rin tayo nakabalik ulit dito sa Metro Manila. Ah, mas grabe yung traffic guys yung papunta. Kumbaga halos siguro lahat ng mga tao na Pupunta sa kanilang mga probinsya. Yung mga tao na magbabakasyon eh sabay-sabay nagsipagluwas. Ah, ito pa, sakto pa man din guys kasi Biyernes ngayon. Uwian talaga ng mga tao sa kanilang mga kanya-kanyang probinsya. So yun, kanina pagpunta natin ng Angeles, Pampanga, halos kasabay din natin yung mga motorista sa saka mga ah, mga tao na uuwi rin sa kanilang mga kanya-kanyang probinsya. So kaya ano ang nangyari guys, mula Metro Manila hanggang Angeles, Pampanga inabot ng mahigit tatlong oras. Samantalang yung mula pabalik ng Angeles, pabalik dito sa may area ng Pasay, eh mga nasa dalawang oras lang, may kasama pa akong hinto nun guys. So mas mabilis yung pauwi kaysa yung papunta. Alright guys, bali, sige. Ah, nandito na rin naman din tayo sa Pasay. So malapit na rin yung base namin dito. At makapagpahinga na rin ng mas maaga-aga at maya-maya ay mag-out na rin ako. At susubukan kong bumiyahe ng Lalamove mamaya guys, papahinga lang ako pagdating sa base mamaya. So ayun guys, sige. Salamat sa pagsama sa akin ngayong araw. At meron na naman tayo mga bagong na i-vlog na kasama ko kayo guys. Maraming maraming salamat sa inyo sa laging pagsama sa akin.